Itong balay.
Ito na po yung mama ko nagsisibak ng kahoy. Yan yung uling namin. Kapatid ko kumain ng kanin. Ito po yung bahay namin.
Tingnan niyo. Kasi mahirap lang kami.
Ito po yung ginagawa namin araw-araw. Pasensya na kayo kasi ngayon lang ako nakabalik pag-vlog kasi nag-aaral ako araw-araw.
Wala asa te.
Kapatid ko. Malapit nang matapos yung ginagawa ni mama. Ayun, puno yung isa. Ito pa. Wala kasi kaming ibang katrabahuan. Ito yung trabaho namin.
Ano, nag-uling.
Nag-uuling. Yun, kumakain yung kapatid ko. Andito po kami sa bukid. Ayun, ang bahay namin dati. Ngayon, ito bago. Pero mukhang sira pa rin. Ito lang yung pamumuhay namin. Wala kaming ibang magawa kundi ito lang. Ayun, nag-harvest na kami ng palay.
Ayaw di anak. Mga guys, tawag.
Pinalitan ni Papa si Mama.
Ito na, ano? Ito na, kay di mo puyo. Kay sa dalo. Dili ka ato ba?
Ayun, nagsisibak si Papa ng kahoy. Medyo mainit ngayon. Lakas ng araw. Kayo mga guys, kung mahuhulaan nyo kung anong trabaho to.
Oh.
Buston Davao Oriental.
Ay, nabot ba na warranty?
Andito lang kami malapit sa Boston Davao Oriental.
Bahay.
Si Bahay Elementary School. Kung gusto niyo pumunta rito, andito lang kami.
Eh, sunog ko.
Wala na kaming kahoy. Kukuha na naman kami ngayon.
Oh,
Yan, wala nang kahoy guys. Kukuha na naman kami ngayon ganyang kalaki. Si Mama.
Yun, may kapitbahay pala kami dito pero walang tao doon sa baba. Sa sibahay.
Hindi lang nakatira.
Dito lang kami nakatira, dalawa lang kami dito. Kung gusto niyo ng view, dito lang kayo. Yan, pinutol na naman ni Papa yung kahoy.
Pasensya na kayo sa vlog ko noon.
Pasensya na kayo sa vlog ko noon kasi medyo
Nagbago. Nagbago ako ng
nagbago ako ng account.
kasi mahirap ngayon.
Mahirap lang kami. Yung CP ko na pinagbo-vlog ko malapit nang masira.
Si subari to piso manok.
Kung gusto niyo ng manok, dito lang kayo. Sa English is chicken.
Na ako pagdala ng motor, hindi na noon nakakita. Puro lang kayo dito. Puro lang kayo dito.
Ayun, dinala ng kapatid ko yung manok.
Hindi na ito uli.
Yung kapatid ko.
Ah, wala. Ito yung kailangan mo kuwan. Trabaho.
Ala, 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 ala.
Kaya anay ho dito pa mag-uling.
Ayun, pag may maawa sa amin, sigurado ako may papatnubayan ng Diyos. Sana may maitulong kayo sa amin. Ganito lang yung habang buhay namin.
Pag-aaral namin, ganito lang yung pinaaral ko namin sa pinaaral ibang kanila dito. Kanila sa pinaaral sa.
Nag-aaral kami sa paraang ganito. Dahil ito lang yung